Isa sa mga pinapangarap na motor ng karamihan ngayon, itong Honda Wave S one two five.
Kun
Unti-unti na rin kasi bumabalik yung era nito sa daming gusto magkaroon ng ganitong unit.
kaya
Kaya dito sa Project Bike Series ko, bumili nga pala ako ng napabayaan na Wave tapos pinapogi ko. Bale, ito na nga pala yung day nine ng pagpapapogi ko dito sa Wave one two five S Bilugan na nabili ko.
ha
Halos puro kaha na lang pala yung kulang nito, malapit ko na rin matapos. May mga sablay na pyesa kasi akong nabili kaya medyo na-delay.
may dahil
Dahil nagpagod at gumastos lang din naman ako, susulitin ko na.
ayo
Ayoko kasi yung basta pwede na, gusto ko yung pasok talaga. Bale, ngayong araw nga pala, plano ko nang makumpleto yung kaha nito bukod dun sa headlight.
medyo
Medyo naging busy rin ng mga nakaraang araw kaya hindi ko to masyadong natutukan. Pero ngayong medyo maluwag na schedule, tatapusin ko na yung paggagawa nito para makita na natin yung magiging resulta.
pero dahil
Dahil bumabalik nga pala yung era ng Wave kaya medyo tumataas na rin yung presyo nito. Kung usapang performance kasi, lalo na sa itsura, siguradong marami ulit gustong magkaroon nito.
kung
At hindi lang sa pang-araw-araw na service makikita mo to, pati na rin sa show at mga pangkarera.
at hindi
Hindi na rin siguro nakakapagtaka dahil kahit simple lang yung pormahan nito, napakalakas talaga ng appeal. Wala ka masyadong makikitang porma sa kaha nito, halos simple lang talaga pero maraming gusto magkaroon.
wala
Yung tipong pag may nakita ka sa kalsada, talagang mapapatitig ka.
yung
Halos iba't ibang klaseng version na nga rin pala yung lumabas nito. Meron na rin ngayon mga F I.
pero
Pero kahit mas tipid sa gasolina yung mga makabagong motor ngayon, marami pa rin talagang pipili ng ganitong unit. Literal na sa papel lang talaga tumatanda, pero sa itsura at performance, panalo pa rin. May mga nagtatanong nga pala sa akin kung anong year model nga raw pala nito ni Project Bilog. Sa mga hindi ganun kapamilyar, lalo rito sa mga Honda Wave one two five, bale ito nga pala yung first gen ng Wave.
sa dalawa
Dalawang version nga pala to, isang bilugan tsaka isang tulisan. Pero mas kinilig ako sa pormahan nitong bilugan kaya inuna ko tong buuin.
pero lit
Literal na masakit sa bulsa lang talaga yung gastos, pero ngayong halos nabubuo na natin, pogi rin naman naging resulta.
sa
Sabi nga ng ibang builder, saka mo na isipin yung gastos, isipin mo muna yung pyesa.
legit
Legit naman kasi talaga na masarap sa pakiramdam, lalo kapag nakukumpleto mo yung pyesang gusto mo isalpak sa motor mo.
kesa
Isa naman sa ibang bagay maubos, ito kahit papano makikita mo rin araw-araw, yun lang talaga medyo magastos. At sa halos labing isang motor nga pala na nabuo ko, marami na nga rin pala na i-inspire na buuin yung mga natambak nila na motor. Yung iba mga pamana pa ng mga kalololohan nila, gusto na raw kasi nilang buuin, nakikita kasi mga ginagawa ko dito sa video.
yung pero
Pero mamaya na ulit ako magkukwento, balik muna tayo dito sa mga kaha na sinasalpak natin.
bale
Bale, iniisa-isa ko na nga pala ikabit, tapos ginamitan ko nga pala ng C N C na white bolt.
nakalimutan
Kalimutan ko nga palang bumili ng mga body clip nito, kaya medyo paputol-putol tong video, tinatakbo ko pa kasi sa shop.
plano
Ano ko na sana tapusin talaga to ngayong araw, ang problema lang, kapos talaga, hindi kakayanin, medyo hinapon na rin kasi ako.
pero
Pero sigurado bukas, yun na yung final episode nito, sasabihin ko rin kung magkano lahat ng nagastos ko para may idea rin kayo.
yun
Yun kasi madalas tinatanong sa akin, lalo ng mga followers ko, kung magkano yung nauubos ko para makapagbuo na isang project bike.
pero
Pero hindi naman kasi palaging pare-parehas yung gastos, depende pa rin kasi talaga kung anong pyesa yung ikakabit mo.
pero
Pero yung pinaka-importante sa lahat, kahit na hindi mabigat yung mga pyesang nakalagay sa'yo, at least masaya ka sa ginagawa mo. Kaya kahit medyo magastos tong ginagawa ko, ine-enjoy ko lang din, at least kahit papano, nagkakaroon ako ng motor na pinangarap ko lang dati.
kaya kaya
Kung may plano rin kayong bumuo ng project Hindi importante kung gaano mo katagal gagawin, ang importante matapos mo. Bale, naikabit ko na nga pala tong kaha sa harapan, tapos nilagyan ko rin ng C N C white bolt. At ito na nga pala yung sabi sa hula, hindi na naman ako makakatapos ngayon dahil inabot na nga pala ako ng dilim. Kaya hindi ko pa nga pala naikabit tong headlight, kailangan ko pa kasi magtabas dun sa clutch side, naka-convert kasi to. At hindi ko pa nga tuluyang natatapos to si Project Bilog, nag-iisip na nga pala ako na isusunod ko na bike dito kung kayo papipiliin, ano sa tingin nyo maganda. Sa sobrang daming motor kasi na solid gawing project bike, hindi ko na maisip kung ano ba yung uunahin ko. Pero kapag natapos to si Project Bilog, siguradong meron ulit susunod dito, kaya abangan nyo yun. Konting sound check muna tayo. So yun na nga, bago natin tapusin tong uh, day nine nito ni Project Bilog, dahil maraming nag-aantay kung anong project bike ba yung ipamimigay ko ngayon. Eto, dahil maraming may gusto na ipamigay ito, Yamaha Pino naman yung ibibigay natin sa inyo. So kung napanood nyo yung previous vlog natin para kay Project Pinocchio, ayan yung itsura niya. So as is yan, kung ano yung nakikita nyo dito sa video, ipapamigay din natin yan. Pero dapat syempre, i-download nyo yung game app na nandito sa comment section. Tapos dapat mag-top up kayo at least one hundred pesos. Tapos i-comment nyo yung screenshot dito sa video sa October five. Pipili na tayo ng bagong may-ari nito. Right? So ito na nga pala yung sinasabi ko sa inyo na game app kanina na dapat i-download nyo at mag-register kayo at mag-cash in kayo para manalo kayo nung Yamaha Pino na binuo natin nung mga nakaraang buwan. So ibibigay natin yan ng libre. Basta mag-top up kayo dito at least one hundred pesos. Sa October five, automatic yan. Ipapamigay na rin natin yan. So napaka-basic lang i-download nitong legit paying up game na to, Aurora Game. I-click nyo lang yung download link na nandyan sa comment section. Tapos kapag na-download nyo na, mag-register na kayo, ilagay nyo yung number nyo, tsaka yung password, tsaka yung O T P. Pag okay na lahat yan, click mo na tong login. So i-type mo lang yung details na nilagay mo kanina, then press login. So ito na yung makikita nyo yung homepage nitong game. Ayan, napakaraming game dito, napakadali pang uh, tumama dahil napaka-basic lang naman ng mga laro rito. So para makapag-top up kayo, i-click nyo lang tong wallet. Ayan, tapos ilagay nyo lang one hundred, two hundred, five hundred or one thousand pesos. So kahit one hundred lang yan, pwede na. Pwede nyo ipanlaro yan, tapos i-screenshot nyo lang dito sa baba. Tapos i-comment nyo, automatic kasama na kayo dun sa giveaway natin ng Yamaha Pino. Tapos sa mga magtatanong kung paano maging agent dito, kung ayaw nyo naman tumaya, gusto nyo kumita ng pera, ayan, pwede kayo mag-agent. Click nyo lang yung referral, copy nyo lang tong link, tapos i-share nyo sa mga tropa nyo na naghahanap ng paglilibangan, alright? So sa mga magtatanong naman kung paano mag-withdraw, if ever na manalo kayo dito, i-click nyo lang to withdraw, tapos lagay nyo lang kung magkano yung gusto nyo i-withdraw. Tapos yung mga games na meron dito, naku po, napakarami. Kung mahilig kayo sa baraha, meron. Mga beto-beto or color game, meron din. Pero ito yung madalas kong nilalaro, Dragon versus Tiger. Click mo lang yung quick start.
Ayan, tapos pili ka lang kung magkano yung gusto mo itaya. Sa akin kasi, barya lang talaga ako lagi. sampung piso dito sa Tiger. So real time yan, kapag mas mataas na baraha yung Tiger, papasok dito yan sa gold coins mo. So antayin lang natin tumaya lahat. Ayan, cut off na. King, King. So tabla, kaya tie. So talo tayo. Siyempre para hindi maubos yung gold coins, out na muna ako. Ayan, so ganun lang ka-basic, di ba mga sir? Kung gusto nyo magkaroon ng chance na magkaroon ng Yamaha Fino for free, mag-top up lang kayo na one hundred dito. Abangan nyo October five, ipamimigay na natin. Kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik pa, i-download nyo na to. Pero bawal to sa minor ha. So yun lang. So yun na nga, mag-update muna tayo ng nagawa natin para dito ngayon sa part nine nito ni Project Bilog. So ito na nga pala, almost nasa ninety-seven percent na nga pala ng lahat ng pyesa nito ay naikabit na natin. Ito na lang yung hindi, halos tatlong pyesa na lang. So ito kasi magtatabas pa tayo dito sa may bandang gilid. Ngayong hapon lang kasi natin nahiram tong pangtabas natin dito para maisalpak natin dahil naka-convert siya sa clutch, kailangan talaga itong bawasan. Tapos magkakabit din nga pala tayo dito ng chain cover. Ito pahabol lang kasi ito kaya ano, ah, hindi pa natin nakabit, halos ngayong araw lang din to dumating. Tapos itong araro, ayan, lalagyan din natin dito sa ilalim. Hindi lang talaga inabot ng oras kasi medyo hinapon na tayo. Pero bukas, sigurado final video na nito. Kaya sa mga nag-aantay ng magiging resulta nito ni Project Bilog, kita-kits tayo bukas mga sir. Solid to pag natapos. Alright, ride safe.